Patay ang isang senior citizen sa Ilocos Sur matapos magpagulong-gulong nang mabangga ng isang motorsiklo. At sa Cavite naman, nauwi sa maaksyong pagresponde ng mga pulis ang tangka umanong pagtakas ng driver na nakasagasa ng mga tricycle. Saksi si Jonathan Andal.
Tinutukan na ng baril ng pulis pero hindi huminto ang pickup truck na ito kaya pinaputokan niya ang isang gulong, ang maaksyong tagpo. Nag-ugat sa pagharurot ng pickup at pagsalpok nito sa mga nakaparadang tricycle sa Naic, Cavite pasado alas 7 kagabi. Imbes na tumigil, umatras pa ito na tila tatakas. Ang hindi alam ng driver, narinig pala ang komosyon ng dalawang pulis na kumakain noon sa kalapit na karinderya. Agad silang kumilos para mapatigil ang pickup na muli pang umatras pero umikot at bumangga ulit. Nang umabante ang pickup, binaril ulit ito ng pulis. Saka natuluyang huminto ang sasakyan at pinababa ng pulis ang limang sakay nito.
Oh, kinausap ko mismo. Sabi niya, "Sir, nakainom kami," sabi gano'n. Hindi lang nakainom, kundi lasing talaga.
Arestado ang 62 anyos na driver na taga Ternate at nagpakilalang mechanical engineer. Sabi ng pulisya, sasagutin daw ng driver ang pagpapaayos sa nasirang limang tricycle at sa gastos sa ospital ng mag-asawang sugatan na sakay noon ng tricycle na tinumbok ng pick-up.
Yung lalaki medyo dito po, parang kasi yung driver naipit siya. Tapos yung asawa niya parang dito sa part, dito sa hips. Nadala naman kaagad sa ospital.
Ang dalawang pulis na rumesponde bibigyang parangal ng Cavite Police Provincial Office sa Lunes. Sila ay sina Police Chief Master Sergeant Wildy Patron at Patrolman Jomar Felix. Kanina sinampahan na ang driver ng mga reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries at damage to properties, resistance and disobedience to persons in authority, at driving under the influence of alcohol. Sa Labo, Camarines Norte naman, sumalpok sa kotse ang isang truck saka tumagilid. Ayon sa driver ng truck, sumampa sa binabagtas nilang linya ang kasalubong na kotse kaya sila nagpang-abot. Hindi sila nasaktan ng kasamang pahinante. Wasak ang bahagi ng kotse. Sugatan ng driver at iba pang sakay nito kaya dinala sila sa ospital. Sinusubukan pa silang kunan ng pahayag.
Sa ngayon po, yung aming pong investigador ay kumakalap pa po ng kaukulang mga ebidensya.
Nagpagulong-gulong naman sa kalsada ang isang motorsiklo at ang nabangga nitong 63 years old na lalaki sa Bantay, Ilocos. Nasawi ang biktimang senior citizen, sugatan ang rider tangkas nito na ayon sa pulisya, kapwa nakainom at walang suot na helmet. Nagpapagaling sila sa ospital.
Tumagilid din ang isang truck na may kargang graba sa Zamboanga City. Naipit at nasawi ang driver at isa pang sakay nito. Ayon sa pulisya, nasa pababang bahagi ng kalsada ang truck nang mawalan ng kontrol ang driver, kaya nabangga at nawasak nito ang kusina ng isang bahay. Nasalpok din ng truck ang apat na motorsiklo, isang truck at isa pang sasakyan. Hindi pa malinaw kung ano ang sanhi ng disgrasya. Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.